Hello guys! For today's video ay di malungkot nga ho aring aming mga paninda at kakaunti nga ho sila. Wala pala ho kaming tinutubo sa mga nakaraang pagtitinda kaya naman nga ho ito at palugi na. Charit! Pero ito naman nga ho at may bagong business na inilagay ang tagapagmana sa tindahan nga hong mamanahin niya. Pero bago nga ho yun ay di ito at alas otso nga ho ng umaga ay naiwan na nga ho ako ni na mama. Medyo tinanghali ho talaga ako ng gising ngayon at ako nga ho ay medyo napuyat pag-i-edit nga ho ng vlog. At pagkarating ko nga ho sa paaralan na aming pinagtitindahan ay di nakaprepare na nga ho aring mga paninda at wala nga ho si na mama. Natanawan ko naman nga ho sa kubo ay sila nga ho ay nakatambay dito. Kaya naman nga ho hanggat nandun pa sila ay di ang ating menu for today's video ay di ipapakita ko nga ho sa inyo. Charis! May nagbabalik naman nga ho sa menu ay di ari nga hong pancake na request nga ho ng mga estudyante dito. Tingnan nyo naman nga ho yan at sa itsura pa lang ay talaga naman nga hong napakasarap at napakalinamnam. At para naman nga ho sa mga magtatanong ng presyo ay di ten pesos nga lang ho ito. At kung dati nga ho ang siomay na ito ay anim twenty ay di ngayon nga ho ay mas nagmahal na ito. Hindi naman nga ho nag-iba ang presyo pero nabawasan nga ho ng isa kaya naman nga ho lima ay twenty na. At syempre hindi naman nga ho mawawala ari nga hong ating lomi na sa halaga nga ho sampung piso ay panigurado nga hong busog ka na sa isang baso. At isa pa nga ho sa mga hindi natin nawawalang paninda ay ari nga hong burger at saka nga ho ari mga burger patties. At pagkatapos naman nga ho naming mai-prepare ari nga ho mga paninda ay di hindi na rin naman nga ho nagtagal at naglabasan na nga rin ho ang mga eskwela. Baka naman nga ho naniniwala na kayo na ari nga hong kumpanya ng tagapagmana ay nalulugi na. Ay hindi naman nga ho at kaya naman nga ho gagarning kakaunti lang ang mga niluto ni mama ay dahil nga ho kakaunti rin ang may pasok na eskwela. Bale ang may pasok nga lang ho pala ngayon ay grade ten, grade eleven at grade twelve. Grade seven hanggang grade nine nga ho ay walang pasok dahil nga ho may exam na itinitake ang mga grade ten. Kaya naman nga ho kapag gagayon ay dari nga ho pagluluto ng mga merienda ay di kinokontrol nga lang ho ni mama. Yung mga paborito nga lang ho at mahilig kainin ng estudyante ang kanya nga ho ipine-prepare din eh para nga ho siguradong mabibili. Hindi nga ho tayo nakaubos ng paninda ngayon kahit nga ho kakaunti na ang ating dala dahil nga ho kahit may pasok ang grade seven ay hindi nga ho sila pwedeng lumabas ng classroom. Kaya naman nga ho ang customer laang namin ngayon ay di rin nga hong apat na section ng grade eleven at grade twelve. At thank you Lord naman nga ho kahit nga ho may natira ay di kakaunti na nga rin ho sila. Wala naman nga hong problema kung may matira dahil marami rin naman nga ho nag-aabang din nga ho sa amin at sila nga ho ay magmemerienda. Cherry! Medyo kakaunti nga ho ang benta namin for today's video at iniisip nga ho ni mama kung yung amin nga ho benta ay makakasapat sa panghulog ng card niya. Cherry! Dahil nga ho bukas, kinabukasan ay di rin nga ho at gana rin na naman na tatlong section nga lang ho ang may pasok. Pero yun nga ho ay ayos lamang kaysa naman nga ho walang kita. At yung mga gayong pangyayari nga ho ay paminsan-minsan din laang naman kaya naman nga ho kaya pa rin gawan ng paraan. Kaya naman nga ho nung tanghalian kahit nga ho kakaunti ang mga estudyante dito ay di rin nga ho at nag-intindi pa rin nga ho si mama ng pagluluto nga ho ng ulam. Medyo obligado na nga ho si mama na magluto nga ho dito ng ulam dahil yung iba nga hong estudyante ay nag-e-expect na pagkalabas nga ho nila ay meron nga ho silang mabibilhan. At pagkatapos naman nga ho ng aming pagtitinda ng pananghalian nga ho ng mga eskwela ay di rin nga ho dumating na ang business ng tagapagmana. Nung nakaraang vlog nga ho natin ay pinakita ko sa inyo na nag-alis na nga ho kami ng ice cream at amin na nga hong ipinakuha. At After naman nga ho nating ma-upload ang vlog na yon, ay di may kumontak naman nga ho agad sa tagapagmana ng tatay at ng mama. Pinag-isipan ko nga hong mabuti kung ari nga hong perang hawak ko ay i-invest ko nga ho muna din at baka nga ho kako malugit yung ganaman nga hong tag-ulan. Pero hindi naman nga ho natin malalaman kung hindi nga ho natin susubukan, kaya naman nga ho are at kumuha na rin kami. Ang suggestion nga ho sa akin ng mama ay di ipagpatuloy na nga lang daw ho ulit yung amin dating ice cream at ipapadeliver na daw ho ulit din ang freezer.
Charit.
Sabi ko naman nga ho sa kanya ay wala naman nga hong masama kung magtatry nga ho kami ng ibang brand para naman nga ho yung mga taga dini sa amin ay di nakakatikim nga ho ng iba. At pagkatapos nga ho na mahaba-habang usapan, ay di ang sabi na nga lang ho ng tatay at ng mama ay dahil nga daw ho ako may business nito, ay di ako nga daw ho ang bahala sa aking gusto. Basta nga daw ho mag-share sa kuryente at baka nga daw ho malaki-laki. Kaya naman nga ho sa mga taga dini sa amin at malapit nga ho sa amin ay di ari nga ho't meron na ulit kaming ice cream.
Charits.
At habang pinapanood nyo nga ho ang vlog na ito ay pwede gahong pa-comment kung mga taga saan kayo para naman nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama ay di may idea nga ho kung saan nakakarating ang vlog niya. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa pagsama sa amin nga hong pagtitinda at kung hindi pa nga ho kayo naka-follow ay di pa follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog natin ito.
Charits.
Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurut!